Anyways, marami na naman ang nagkalat na nananamantala ng sitwasyon kung saan nakuha pa talaga manggamit ng tao para makakulimbat ng pera. Isa kasi ang beauty queen na si Ahtisa Manalo sa nabiktima ng peking account na ginagamit ang pangalan niya para sa donation drive umano sa mga nasalanta. Paalala na maging mapanuri pa rin sa mga nagkalat na accounts hanggat maaari ay ipadala ito sa kilala o lehitimong organisasyon para maparating ang tulong. Ayan, nabiktima si Ahtisa Manalo.
Ahtisa.
Ayun.
Diyos ko, eh ano naman yan, lagi namang nangyayari kahit kanino, di ba, pagkasikat ka, naniniwala yung mga tao na hingi sa'yo ng tulong para sa mga gagawin nga pagbigay sa mga nasalanta ng bagyo, naniniwala ka naman, di ba?
Mm. Correct.
Oo.
Kala nila legit, nagagamit yung pangalan nito, kagaya nga ni Ahtisa.
Mm.
Pero before yan, meron na rin dati mga nagamit na, di ba? Yung umangal, mga umangal.
Yes, mga artista, oo, mga artista rin nagagamit.
Hindi po ako yan, hindi po fake account ko po yan. In fairness, gusto ko yung kanyang gown na violet, si
Mm.
Parang bagay mo 'yan 'no?
Ahtisa,
Ayan yan yung nung lumaban siya sa Miss Cosmo International.
Oo.
na nakakalungkot.
Oo, ang ganda-ganda niya, ah, kamukha siya ni Iya Villania nung araw.
Pero isipin mo
Oh, 'di ba yung makeup niya?
hindi yung pagsali niya dyan talagang sumikat siya na dapat inisip natin mga Pinoy na pasok siya dapat sa top 5 pero hindi nangyari.
Oo, hindi siya pumasok.
Pero nga dahil nga sumikat na rin, kaya yung pangalan niya ang ginagamit niya para makapangulumbat, di ba, ng pera.
Ginagamit. Oo, pero
Mm.
Just
ingat-ingat din tayo kasi sa laganap talaga 'yan, hindi na talaga 'yan makontrol sa social media, pati yung mga fake news, 'di ba? Fake news, fake fundraising, kaya ingat-ingat po tayo lalo na sa mga ganitong kalamidad na talagang ang mga kababayan natin, ibang kababayan natin nakaka-sad talaga.
correct.
Madalas din nabibiktima diyan yung mga nagbebenta ng ticket sa mga concert, 'di ba?
Sinasamantala, oo.
Sa maling GCash at maling ano, yung perang puwedeng ipadala, namamali, ayun.
Mm. Oo, mm, okey.
Yeah. So ingat-ingat na lang po, gaya po ng sabi, maging mapanuri dahil talaga po marami naglilipa ng mga scammer, di ba? Talagang lalo ngayon sa panahon ngayon na maraming nasalanta ng bagyo, yung mga lugar, lalo na po sa Bicol, na nalungkot po tayo, di ba?
Mm.
Sinasamantala naman ito mga scammers talaga. Just me, hindi na natakot kay Lord, di ba?
Yes.
Paki-double check na lang kung legit talaga yung mga humihingi ng tulong o hindi.